Maaga akong pinababa ng aking lolo. Inutusan nga niya ako ipagawa ang kanyang relo, mga ka-Inday Mamshi, dahil nga napagot yung kanyang relo. At ngayon nga, andito na tayo sa gagawa ng relo niya, mga ka-Inday Mamshi. Umagang-umaga pa lang talaga yan na iniisip ni lolo ko yung relo niya. Dahil nga yung relo niya na yun, mga ka-Inday Mamshi, ay bigay pa ng kanyang tatay, mga ka-Inday Mamshi. Ang lolo ko, mga ka-Inday Mamshi, ay 93 years old na. At yung relo niya na yon ay galing pa sa tatay niya, kaya napakaantik na talaga ng relo ng lolo ko. At hindi niya talaga ma-let go, mga ka-Inday Mamshi, talagang pinapagawa niya, mga ka-Inday Mamshi. Eto nga, tapos ko na ipagawa yung relo ng aking lolo at pabalik na rin ako sa bahay, mga ka-Inday Mamshi, dahil nga kami din ay lalabas ngayon, mga ka-Inday Mamshi. Inuna ko lang talagang ipagawa yung relo niya kasi nga hindi siya mapakali, mga ka-Inday Mamshi, habang hindi nagagawa yung relo niya. Eto nga, andito na kami sa restaurant at ang kinain ko nga pala ngayon ay steak, mga ka-Inday Mamshi. At syempre, mga ka-Inday Mamshi, hindi mawawala ang take home ni Inday. Ayan nga ang aking take home. At tapos na rin naman kaming kumain, mga ka-Inday Mamshi. Tomorrow again!